Ti, ara mo ko sa likod.
Okay, okay lang. Okay sa mga kabantay. Uh, na late upload tayo, no? Kahapon, birthday ni Enrile. Ika one hundred years niya na. February fourteen, twenty twenty-four, one hundred years niya si Enrile. Pero alam nyo ba na kung hindi man si Enrile lang, isa si Enrile, isa, isa si Enrile sa mga tao na nakaabot sa lahat ng Pangulo ng Pilipinas. Yes, hindi, hindi makapaniwala si Sheila. Oh, hindi, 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 okay, explain ko ha. Yung pinakaunang Pangulo natin si Emilio Aguinaldo, namatay siya noong nineteen sixty-four, February four to be exact, February four, nineteen sixty-four namatay si Emilio Aguinaldo.
February four,
Si Enrile that time, forty years old na siya. Ibig sabihin, adult na talaga si Enrile nung namatay si Emilio Aguinaldo.
nineteen sixty.
So, uh, kailan ba tayo nagkaroon ng wisdom?
Oh.
Eh, mga, mga, mga teenagers, teenager tayo, di ba? May ano tayo niyan? May ulira. Ano ba ito? Anong buot sa, ha?
Ulirat.
Basta may, ma, alam na natin yung mga nangyayari sa, sa paligid natin. So, uh, sa haba ng buhay ni Enrile na yan, naabutan niya na buhay si Emilio Aguinaldo. Si Manuel L. Quezon naman, ang pinakaunang pangulo ng Commonwealth, ay namatay noong nineteen forty-four, which is twenty years old na si Enrile. So, ibig sabihin, twenty years old, alam niyo na rin yung, ano, uh, di ba?
nineteen
Alam niyo na rin yung nangyayari. So, from Emilio Aguinaldo until present president natin na si B- P B B M, naabutan lahat yan ni Enrile. Ibig sabihin, si Enrile ang living history book. Di ba? <laughs> Ganon kahaba ang buhay ni Enrile. BantaYeah. So, yun.
ano na to?
Sheila, ano, ano yung reaction mo dun?
Hindi ah, mali.
Oh, sige, sige.
nineteen forty-four
nineteen forty-four namatay si Manuel L. Quezon.
Commonwealth.
Commonwealth.
Tapos si President na dayon, first president.
Ano, Emilio Aguinaldo?
Oo.
Hindi, ganito yung ano, timeline.
Ah.
Si Emilio Aguinaldo, uh, first president of the First Republic. Okay?
Ah, okay.
O, First Republic. Pero, nung ano, nung sumu, nag, uh, sumuko yung yung Spanish sa Americans, so di ba binili nung ano ng Amerika yung Pilipinas?
Si Commonwealth na lang. Sa nineteen twenty, nineteen forty-four, twenty years old sa.
Si Enrile.
After twenty years, si Aguinaldo ang nag ah, Emilio Aguinaldo na president.
Hindi, hindi, hindi.
Ah,
<laughs> Ulitin, oh, ganito, ganito, ganito. Okay, for for the edu- educational purpose, ha, amo niyo.
ah,
Emilio Aguinaldo is the president of the First Republic before Commonwealth. Wala pang Commonwealth.
ah, wala pa ko man.
Yes, naging presidente siya kasi nga revolutionary
Di ilang taon si Enrile?
nung nineteen nung ano, nung nung pangulo si Emilio Aguinaldo.
Nung Pangulo, oo.
Hindi pa yung pinanganak si Enrile kasi si Emilio Aguinaldo nagsimula yung revolusyon uh, mga eighteen eighteen nineties something.
Ah, eighteen ninety.
Nakalimutan ko yung date, okay? eighteen nineties. Pero yun nga, Siyempre mahaba din yung buhay ni Emilio Aguinaldo eh.
Oh.
Namatay si Emilio Aguinaldo nineteen sixty-four, ninety-four years old siya. Siyempre naabutan, nag, nag-overlap sila ni Enrile.
Ah, na-overlap sila.
So ganito yung timeline para mas mas clear.
Ah, okay, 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 okay.
First Republic, Emilio Aguinaldo. The first president of the First Republic, Emilio Aguinaldo.
Oh, Emilio Aguinaldo.
And then, napo, uh, within that year, na, uh, na ay, kumbaga, uh, in the span of main, pa, three to four years lang ata, nahuli si Emilio Aguinaldo ng mga Americans.
Oh.
So nawala yung First Republic.
Mm.
Itinayo ng mga Americans yung Commonwealth.
Mm.
Okay, si Manuel L.
Manuel L.
Quezon yung naging president ng Commonwealth.
Quezon. Mm.
Then, within those years na president si, si Manuel L. Quezon, doon naman pinanganak si Enrile. Pero pero si Emilio Aguinaldo, nakakulong yun.
Ah, okay, yeah.
Ay, ay, actually nga, nagkaroon pa nga ng ano pala, hindi, hindi naman siya nakakulong na, pero sumali si Emilio Aguinaldo sa eleksyon para maging presidente din ng Commonwealth.
Ah, ah, okay.
Okay, so so buhay ni si Emilio Aguinaldo, oo, ina, naabutan.
So, naabutan niya gid gali ya.
So ang, ang nangyari, ang problema lang si Manuel L. Quezon, uh, nagkaroon ng World War Two, namatay si Manuel L. Quezon sa Amerika, sa Washington, nineteen forty-four. Si Enrile pinanganak na noong nineteen twenty-four, twenty years old na si Enrile nung namatay si Manuel L.
Mm.
Quezon. So, may ano na siya, ano may buot na pala?
May idea na siya about sa ila.
Oo, ano ba yung ibig sabihin na may buot sa Tagalog? Kumbaga aware na siya.
Hindi ko alam.
Aware na talaga siya, uli, may ulira na siya, parang ganun.
May ulirat? Ah, ulirat tawag.
I don't know. Wisdom ba? Hindi ko alam, hindi ko alam.
<laughs> Ulirat.
I, I don't know. Basta twenty years old na siya. Eh, no, twenty years old ka, aware ka naman na, di ba?
Oo, oo, oo.
Oh, pwede ka na nga mag, makapag-asawa nung twenty years old ka.
Oh, dati, bata pa sila nag-asawa eh.
Okay. So, pero si na, namatay si Manuel Quezon, si Emilio Aguinaldo buhay pa rin kasi until nineteen sixty-four yung buhay ni Emilio Aguinaldo.
Buhay niya. So, baga, nakita niya pa.
So, ibig sabihin, hindi niya nga naabutan si Emilio Aguinaldo na maging pangulo talaga ng First Republic.
Ah, okay.
Pero naabutan niya si Emilio Aguinaldo na buhay.
Pero, ah, okay.
Okay, <laughs> yun yun.
Akala ko bu- forty years old siya ng first president eh.
<laughs> Ah, okay. Hindi, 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 hindi.
Hindi pala, hindi pala.
Hindi, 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 hindi.
Okay.
Okay na, clear na?
Clear.
So, ibig sabihin si Enrile talaga, naabutan niya ang lahat ng Pangulo ng Pilipinas na buhay until now, twenty twenty-four, until kay P B B M.
Buhay. Ah.
So, kung, kung until next election, ang next, pag buhay pa rin si Enrile next election, madadagdag, may madadagdag na naman na presidente na buhay pa rin siya.
Three years. one hundred three. one hundred two. Ala.
Oh, ganun ka. <laughs> So, parang living history book na talaga si Enrile. Okay, yun lang. Pati.